Araw ng Linggo, Araw ng Diyos, Araw ng Simbahan, at tayong lahat ay naririto sapagkat tinawag tayo ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Kaya bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. At sinindihan na ho natin ang ikaapat na kandila sa korona ng Adbyento, hudyat na buo na ang 4 na linggong paghahanda. Kaya tunay nga pong papalapit na ng papalapit ang Pasko. Kaya tanungin mo nga yung katabi nyo, handa ka na ba? Kaya mukhang hindi yata handa, no? Ayan, no? Mukha ng pagod, no? Kaya tayong lahat ay nananabik, nagagalak, sapagkat malapit na ang pagsilang, ang birthday ni Jesus Nazareno. At sa Ebanghelyo ngayon, ito ay pamilyar sa ating lahat. Ito ang ikalawang misteryo ng tuwa, ang pagdalaw. At kung tatanungin ko po kayo, sino ang dinalaw nino? Sasabihin niyo po, siyempre Father, dinalaw ni Maria ang kanyang pinsang si Elizabeth. Ngunit sabi raw po ni San Juan Pedro Eymard, ang nagtatag po ng mga Blessed Sacrament Fathers, yung mga pari po dito sa Santa Cruz, sabi ni San Pedro Julian Eymard ay ang talagang dumalaw kay Elizabeth ay hindi lang si Maria, kung hindi si Jesus Nazareno. Totoo nga naman po, dahil sabi nga sa kwento, lumukso ang nasa sinapupunan ni Elizabeth dahil sa batang dala ni Maria. At sino ba ang nasa sinapupunan ni Maria? Si Jesus Nazareno. At napakaganda yung sinabi ni San Pedro Julian Eymard. Dahil daw matanda na si Elizabeth, dahil nagdadalang tao si Elizabeth, hindi siya makapunta kay Jesus. Kung kaya naman, si Jesus na ang nagpunta sa kanya. Si Jesus na ang dumalaw sa kanya. Napakagandang balita ito, mga kapatid.
Ang Diyos ang siyang dumadalaw sa atin. Kaya nga sabi din ni Papa Benedicto 16, alam niyo raw po ba kung kailan nangyari ang unang prosesyon ng Santisimo Sacramento sa kasaysayan? Ang unang prosesyon ng Santisimo ay nangyari nung dumalaw si Maria kay Elizabeth, sapagkat tangan-tangan ni Maria si Jesus Nazareno patungo kay Elizabeth. Yun daw ang unang prosesyon. At ang mahalagang prosesyon, yung prosesyon ng Santisimo Sacramento, sapagkat yun mismo si Jesus. Kaya nga, laging ipinapaalala sa atin sa Quiapo, hindi lang yung traslasyon. Maganda po yun, na tradisyon, magandang debosyon, pero ang talagang prosesyon ay ang prosesyon ng Santisimo Sacramento. Sapagkat opo, ang larawan ni Jesus Nazareno malapit sa atin, pero ang presensya ni Jesus Nazareno sa Santisimo Sacramento sa altar ang pinakamahalaga sa atin. Kaya hindi po ako magsasawa magpaalala sa ating lahat. Pag nangungumunyon po tayo, pangalagaan natin ang tinatanggap natin. Yan ang katulad na nasa sinapupunan ni Maria. Kaya nalulungkot po ako pag nalalaglag natin yung ostya. Kapag parang dinadakma lang natin yung ostya. Kapag parang walang galang, marumi ang kamay natin at wala lang sa loob natin ang banal na ostya. Sapagkat kapag yan ay tangan-tangan ninyo, kapag yan ay nalunok nyo na, wala tayong pinagkaiba kay Maria na dala-dala si Jesus sa ating katawan. Kaya mga kapatid, pangalagaan natin. Mas mahalaga po yan kaysa sa pagpunas sa paanan ng Senyor. Ang pagtanggap ng malinis ang kalooban, mas mahalaga pa yan kahit 50 beses kang pumanik sa andas. Ang pagtanggap ng komunyon ng may paggalang, mas mahalaga pa ho yan kaysa sa ilang beses kang maglakad ng paluhod.
Sapagkat ang pagtanggap ng komunyon ay pagtanggap mismo kay Jesus. At pag tinanggap natin si Jesus, hindi lang dumadalaw ang Diyos sa atin, nananahan pa ang Diyos. Ito ang mabuting balita ngayon, mga kapatid. Akala ba natin tayo ang naghahanap sa Diyos? Akala ba natin tayo ang siyang sumasaliksik sa Diyos, umaabot sa Diyos? Hindi po. Ang pagkakaiba ng ating pananampalataya, ang Diyos ang siyang naghahanap sa atin. Akala niyo ba kaya kayo nandito ngayon, nagsisimba, nagpunta dito sa Quiapo, dahil gusto niyong hanapin ng Diyos? Nasa bahay pa lang ho kayo, dinalaw na kayo ng Diyos. Kaya niyo inibig pumunta dito sa simbahan dahil nakita na kayo ng Diyos. Uulitin ko po, hindi kayo nagsimba para makita ang Diyos. Dahil bago pa kayo makarating sa simbahan na ito, nakita na kayo ng Diyos. Kaya nyo nga ginustong pumunta ngayon dito, nakita na kayo ng Diyos. At ang pagpunta natin dito, pagkilala sa pagdalaw at pagkakakita sa atin ng Diyos. Sapagkat ang naunang naghahanap, ang naunang pumunta ay ang Diyos. Kaya kayo pumunta dito, pinuntahan na kayo ng Diyos. Kaya yung mga marami pang hindi nagsisimba, yung marami pang hindi nagpupunta dito, hindi lang nila makita na dumalaw na pala ang Diyos sa kanila. Hindi nila maramdaman na nagpapakita na pala ang Diyos sa kanila. Kaya huwag niyong isipin na hinahanap pa ninyo ang Diyos. Kaya kayo nandito, nahanap kayo ng Diyos. Kaya salamat, naramdaman ninyo ang Diyos. Kaya kayo nandito ngayon, kinalabit na kayo ng Diyos. Hinatak na kayo ng Diyos dito.
Kaya't napakaganda po na nandito kayo ngayon sapagkat ibig sabihin nito, tumutugon na kayo sa Diyos. Kaya palakpakan naman natin ang bawat isa na narito ngayon. At sabihin mo nga sa katabi mo, sana lalo mo pang makita ang Diyos. Maganda na ang simula. Nakita na natin. Nakita na tayo ng Diyos. Ang kailangan ngayon, katulad ni Maria at Elizabeth, lalo tayong makinig at sumunod sa Diyos. Maganda na ang simula. Pumunta na kayo dito. Nakakalabit na kayo ng Diyos. Huwag nating sayangin. Kaya lalo nating bigyan pansin at tuon ang Diyos. Kaya nga, sa ikalawang pagbasa, sabi sa aklat ng Ebreo, ang mga hain at handog, hindi talaga to ang ibig ng Diyos. Ang ibig ng Diyos, ang pagsunod at pagbibigay ng sarili, katulad ng ginawa ni Jesus Nazareno. Kaya nga, ngayong piyestang ito, ang ating tema, mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog sa mga umaasa sa Diyos. Ang kailangan ng Diyos, pagsunod, katulad ng ginawa ni Maria at Elizabeth. Kaya nga si Maria, bagamat siya ang ina ng Diyos, tandaan ninyo, pinamalita ng anghel kahapon, ikaw ang magiging ina ng kataas-taasan. Pero anong ginawa ni Maria? Sa pagkilala niya sa pagdalaw ng Diyos, sumunod siya lalo, tumulong siya, nagmahal siya, nagmalasakit siya. Hindi sinabi ni Maria, "Aber, ako ngayon ang ina ng manunubos. Ako dapat ang paglingkuran. Ako dapat ang sikat." Hindi. Siya ang nagpakababa, nagmalasakit at tumulong. Si Elizabeth, pinagpala din siya. Matapos ng mahabang panahon, nabuntis siya. Pero hindi sinabi ni Elizabeth, "Pinagpala ako, kaya dapat lang paglingkuran ako." Hindi. Ang tunay na dinalaw ng Diyos, nagpapakababa. Ang tunay na nakita ng Diyos, nagmamalasakit. Ang tunay na nakakilala, Na sumasa atin ng Diyos, nagdadala ng pag-ibig at kapayapaan. Kaya mga kapatid, sa misang ito, pagdasal po natin ng bawat isa. Huwag mong pagdasal na makita mo ang Diyos, sapagkat ang Diyos ang unang nakakakita at naghahanap sa atin. Ang ating ipagdasal, makilala natin ang pagdalaw ng Diyos, katulad ni Maria at Elizabeth. At lagi nating tanungin ng Diyos, ano po ang gusto ninyong mangyari sa buhay ko? Ano po ang gusto ninyong gawin sa buhay ko? Upang sa ganon, ang tunay na pagpapala, ang tunay na himala ay mangyari sa atin. Upang sa gayon, tangan-tangan natin sa ating buhay, paglabas man mamaya dito sa Quiapo, saan man ang dalawin ninyo, saan man ang puntahan ninyo, dala-dala ninyo si Jesus Nazareno. Sana katulad ng nangyari sa pagdalaw ni Maria kay Elizabeth, sabi ni Elizabeth, ako'y mapalad sapagkat dinalaw ako ng taong dala-dala si Jesus Nazareno. Sana mamaya, yung mapuntahan nyo, mangiti, guminhawa ang kalooban, mapasaya, mapagaan ng buhay dahil dinala ninyo si Jesus Nazareno sa kanilang buhay. Mamaya, marami kayong pupuntahan, marami kayong makakaharap, marami kayong makakausap. Sana ang maramdaman nila, dinalaw kayo ng Diyos. Kaya't magdasal po tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, patuloy kang dumadalaw at nananahan sa aming lahat. Maging handa nawa ang aming mga puso, katulad ni Maria at Elizabeth, upang tanggapin ka at ibahagi ka, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Nawa, kapag kami ay nakita, nakausap, nakaengkwentro ng aming kapwa, ang kanilang makita ay kayo po, aming Panginoon. Nawa ang aming buhay ay maghandog, hindi lamang ng pag-aalay, kung hindi ng tunay na pagsunod sa iyo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po at hindi nyo kami iniiwan. Lagi nyo kaming hinahanap at dinadala sa iyo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.